Isang magandang magandang araw ngayong araw ng Biyernes, mga kabarangay, katoto, kuys at mga te. Mag-midnight snack muna kami ni Bossing. At meron daw lugawan na gusto niya puntahan eh. Nagki-crave kasi siya ngayong araw. Hindi ko alam kung bakit lugaw. Pero silipin natin. At dinayo na nga ng aming team ang lugawan na hinahanap at kinikrave ni Bossing. Ang haba pala ng listahan ng menu rito.
Hit the road, hit the road.
Hindi niyo makita ang presyo, no? Dayuhin nyo rin kasi.
Feel the breeze, feel the breeze. City lights, city lights, so bright. Got my crew, got my crew. Pack your bags, pack your bags. Let's go.
Ito, 69. Ito, 129. Ito, magkano to? Basta suma total, 200 plus. So, ito na nga ho yung panghuhusga. Hindi ho tayo food vlogger pero kung tatanungin sa akin kung pasado sa panlasa ko yung tapsilog dito, sarap. Tsaka itong ano nila, oh. Suka nila. Inulam ko. Umorder ako dalawang kanin tuloy. Sulit na sa 129. Yung lugaw mo, masarap ba? Hindi nasarapan, inubos eh. <laughs> Presyo, para sa akin sakto na siya. Eh, syempre, sabihin na natin pareho lang yung lasa ng ano namin, yung lugawan namin sa may Lagro. Pero yung lugar dito kasi cozy, maayos, pwede kayo magkwentuhan, hindi masiksik. Yun lang. May branch to sa may Sauyo. Ito sa may ano to eh, papunta Amparo. Kung papunta kang Bulacan, nasa kaliwa mo. Kung mula ka Bulacan o Amparo, nasa kanan mo. Bago mag Mater Carmeli. Sarap. Sulit.
Yung nasa nakikita nyo ngayon, ito yung papuntang Pabulacan. Mula sa Quirino Highway. Quirino Highway po ito eh. Papuntang Amparo ho ito. Yan. 24 oras po sila. Yan. Tapos meron sila mga set meal. Ayan. Mang Boy Alfredo pala. Akala ko pirma lang yung Alfredo eh. Mang Boy ako ng Mang Boy. May bilao kasama rin sila. Oh.